Uh, for God, for family, and for the country. Uh, for God, uh, basta i-involve natin ang God. Uh, ang God is uh, un- un- unfathomable and uh, unconditional. Uh, it is beyond beyond our imagination ang kanyang kapangyarihan. So, sa gusto natin at hindi, uh, kailangan na mag-study or i-discover nat- natin ang ating Panginoong Diyos kung ano siya. So, this is a never-ending study. Ang kanyang ang kanyang love, ang kanyang pagmamahal sa tao, sa mundo, ang kanyang power, ang kanyang ang lahat, ang lahat na kapangyarihan. So, uh, dito sa organization na ito, uh, we will discover the greatness of God. His, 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 His secrets. Uh, lahat-lahat na kapangyarihan. So, we will discover that. Then part of God ay ikaw, ako, tayo. We will discover ourselves. Sa gusto natin at sa hindi, dapat we need to discover God and to discover ourselves. Anong mga kapasidad natin, mga capacity natin, mga talents natin, mga secret abilities natin. Dito natin ma-discover sa Filipino Gallant Horses. So, that that is God. God pa lang yan. Marami. Ng, so, magandang topic yan. Uh, in our journey, uh, every day in this F G F, uh, uh, we will learn, we will grow, we will journey. We will journey in learning about God. Then number two is the family. Uh, ang family, ang, ang ganda rin na topic yan. Uh, it is like an ending learning also. It is an ending study also. Because ang number one na the best magturo sa atin ay ang family. Compare natin sa school, grabe magturo ang part of the family, either brother, sister, father, or sometimes relatives. So, uh, hindi matuturo ng paaralan ang pwedeng maturo ng isang pamilya sa atin. Proven na yan. Proven na.
Then, uh, country. It is a whole, whole big community. So, we will study that also. Then, sa pag-discover sa ah, sa pag-study, sa pag-join sa isang organization, uh, ito ay isang isang noble, isang, isang malaking privilege. It, it is, ito ay isang malaking uh, biyaya ng Panginoon kasi uh, almost almost tayong lahat ng mga tao ay nanging slave, nanging, nanging prison, nanging bilanggo, naging, nagiging isang bilanggo. So, we need this organization para magtulungan tayo na makawala tayo sa isang bilangguan. Uh, we will learn that someday in our journey with God, with ourselves, with our family, and with our country. So, um, ito ay isang malaking opportunity na magtulungan tayo para makalabas tayo sa isang bilangguan, bilangguan ng ating utak, ng ating uh, sistema. So, wala pa akong nakitang organization na ganito, na for God, uh, for family, for country. Hindi ko alam kung sinong utak <laughs> na, na gumawa nito na nanging center ang God, ang family, at ang country. Uh, maybe si, uh, si Commander Victor, <laughs> hindi ko alam. So, I hope nang hindi kayo mag-give up kasi hindi na kayo, I don't know sa Mason, hindi ko alam kung nag-topic sila ng ganito kasi uh, almost all the Mason ay ma, magaga- ma, ma, matatalino. Pero uh, dito sa dito sa F G F, kahit hindi ka matalino, you are very welcome. Kasi gagamitin ng Diyos ang ang pinaka-weak or pinaka wala, wala, gagamitin niya na para uh, ipakita na ang tao ay pantay. So I hope, thank you very much for listening. God bless. God bless kayong lahat.